Ha?
Nakikiramay? Saan ho?
Patay na ho ang anak ninyo, hindi ba?
Ano? Anong patay? Fake news yan na pinapakalat ng ibang tao. Buhay na buhay ang anak namin.
Hindi totoo yan.
Sana inaalam mo muna ang totoo.
Pasensya na ho kayo.
Anong pasensya niya? Saan ba nanggaling yan, ha?
Pasensya na po. Pasensya na po kayo.
Saan ba kasi nanggaling yan? Nakikinig kasi kayo sa ibang tao. Buhay ang anak natin.
Tama na.
Nakakabwisit talaga yung babaeng yan. Akalain mo yun? Buhay na buhay pa ang anak natin. Pinapatay na nila. Saan ba kasi nila nalaman yung chismis na yun?
Eh, saan pa ba? Eh, di dun sa mga chismosa.
Alam mo, naiisip ko pa lang na mawala sa atin si Rambo, maglulupasay na ako sa pag-iyak.
Alam mo, naisip ko, kung tayo nga, hindi tayo yung tunay na magulang ni Rambo, ito na naramdaman natin. Paano pa kaya yung tunay na magulang niya nung nawala siya, nung sanggol pa lang siya?
Naiisip mo ba yun? 25 years nang ang nakalipas, Gregory. Ano ba? Alam mo, kung talagang gusto nila hanapin yung anak nila, hahanapin nila. Pero wala eh.
Anong malay mo? Baka merong dahilan ba hindi nila nahanap kaagad si Rambo?
Ay, bye, ewan ko. Basta.
Nahanap ka agad.
Ay, sorry, sorry, sorry po, sir.
Pasensya na, di ko kayo nakita.
Nako! Nabasag po yata. Pasensya na.
Hindi, hindi. Mukhang gagana pa naman to. Pasensya na lang ha. Di ko talaga kayo nakita eh.
Pasensya na rin ho.
Sige, Okay.
Sige ho.
Ingat kayo.
Okay ka lang?
Mukhang mayaman yun ah.
Konti lang naman ang mayaman dito sa Corazon. Baka politiko.
Mukha nga. Ay, ano nga ba pinag-uusapan natin?
Yung naramdaman ng tunay na magulang ni Rambo nung sanggol pa lang siya.
Ay nako, ayoko na pag-usapan yan. Wala na sila sa buhay ni Rambo. Period. Okay?
Tara na, tara na.
Magpadala ka pa ng pera kay Warren. Kailangan dagdagan ng pondo para sa paghahanap sa apo ko.
Sige sir, papadala ko po.
Alam ko mahirap ang ginagawa niya. Kailangan lang pagtiyagaan.
Sir? Hindi naman po sa nangingialam ako ah. Pero hindi po ba kayo napapagod? Para kasi naghahanap tayo ng karayom sa bunton ng dayami.
Alam ko mahirap. Pero hindi ako susuko. Hanggat kaya ko. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita ang apo ko. And besides, I owe it to my daughter, Marian. Alam kong hindi siya matatahimik hanggat hindi ko nahahanap ang apo ko.
Hindi ho ba sinabi ni Marian kung sino ang ama ng apo po ninyo, sir?
Sino ang ama ng batang yan?
Hindi na mahalaga yun.
Sa'yo, hindi. Sa akin, importante.
Para saan pa, Papa? Huwag ka mag-alala, Papa. Lalayo ako. Isisilang ko tong batang to ng palihim para hindi kayo madamay. Kung sa tingin niyo, hindi ako magandang ehemplo.
Hindi na nabanggit sa akin ni Marian kung sino ang ama ng anak niya. Hanggang sa nawala siya.